Magandang umaga sa mainit na panahon. Magbilad po tayo ng palay. Wala na po tayong pangsaing. Yan. Ano, dalawang kaban yan. Eh, bilad natin. Kay wala nang masaing. Si Kabukid. Ayan po. Ayan. Ayan. Ito na po ang kasunod niya, no? Yan, maganda na po yan. Andun. Hanggang doon sa may tao na yun sa dulo. Yan, mga kuha na yan. Malapit nang magbuntis. Yan, mga kabukid. Ayan, nandun. Andun yung Mayon Volcano, oh. Hindi makita. Mayroong ulap. Thank you, thank you.